Pinaplantsa na ang posibleng pulong nina Pangulong Bongbong Marcos at U S President Donald Trump. Ayon sa ating ambasador sa Amerika, may tiniyak siya kaugnay ng tulong militar ng Amerika sa Pilipinas, lalo't may katulad na paksa sa pag-uusap naman ni Trump at ni Ukraine President Volodymyr Zelensky kamakailan. Nakatutok si J P Soriano.
To come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration.
Ilang araw matapos sumbatan at tawaging bastos ni U S President Donald Trump si Ukrainian President Zelensky,
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he's happened.
inanunsyo ng White House ang pagtigil ng Amerika sa tulong militar sa Ukraine, kahit tuloy ang pananakop rito ng Russia dahil unprecedented o bago ang pagkambyong ito sa policy ng Amerika sa Ukraine. Pangamba ng ilang foreign at defense experts na baka mangyari ito sa ibang tinutulungang kaalyado tulad ng Pilipinas.
Uh, mga iba pang mga uh, meeting namin sa White.
Tingin ng Philippine Ambassador to the United States, iba naman ang kaso ng Pilipinas sa Ukraine.
Yung mga ihip ng hangin, siyempre laging uh, pumapalit yan. Pero ang ihip ng hangin ay nasa atin ngayon dahil importante para sa ating mga bayan, sa Amerika, para sa mga iba pang bayan na mapayapa dito sa ating uh, area na hindi pwedeng isang bayan na, uh, na pwede mag-dominate.
Sa gitna niyan, posible anya makipagkita si Pangulong Bongbong Marcos kay Trump sa pagitan ng Abril o Mayo.
We've been in communication with the White House kung ano na yung mga pag-uusapan at uh, kung ano yung uh, potential schedule na pwedeng <clears throat> i-propose.
Ayon kay Romualdez, dati nang kakilala ni Trump ang Pangulo noong presidential son pa lang siya.
President Trump uh, knew Missus Imelda Marcos uh, before when uh, they used to see each other in New York. And uh, President Marcos uh, Junior himself uh, had met uh, President Trump, but of course he was still a young uh, student then in New York.
Bagamat di pa malinaw kung anong pag-uusapan, tiniyak ng ambasador na sa ngayon walang dapat ipangamba sa tulong militar ng Amerika. Katunayan, nauna nang inexempt ng Amerika ang military aid sa Pilipinas sa pagpapatigil nito sa aid o tulong ng Amerika sa iba't ibang bansa. three hundred million U S dollars yan, na balanse raw ng five hundred million dollars na ipinangako noon ni dating U S President Joe Biden.
So basically, the whole amount is, has been already approved uh, for exemption. Pero siyempre, all that is uh, based on uh, information that uh, uh, yung baga, kumbaga ino-audit ngayon ng bagong gobyerno sa Amerika na kailangan alam nila kung saan pumupunta yung pera.
Isinusulong ding pag-usapan ang Free Trade Agreement o F T A o pag-aalis ng taripa sa ini-export at ini-import natin sa Amerika, lalo na sa gitna ng pagpapatong ng U S ng ganyan sa mga produktong ipinapasok sa U S. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.